Hello guys, magandang umaga. Dito kami ngayon. Matesting pag ano, tayo na naman. Sana swerte kami araw na ito. Medyo madilim-dilim pa. Biyahe kami. Kasi mabilis yung pag low tide. Kailangan umalis na maaga. Abangan nyo lang kami guys sa pupunta namin. Sasangkanan muna yung bangka kasi mababaw.
Guys, biyahe na. Sana pakisamahan kami ng panahon. Medyo makulimlim na. Sumisikat yung araw. Ano kami guys, sa lugar na pupuntahan namin. Yan na yung kasama namin, bumaba na.
Lipat na kinin sa baron, labugat namin.
Kaya lang hindi naka ano yung bangka namin kasi mga bato.
Ito,
diri na lang.
Guys, Masaya na yung bangka namin.
ito nga gitna kita.
Kaya lang dito lang muna kami yung bangka. Iwan.
Tinawag tayo ng kasama natin. Meron na nakita silang alimango. Dito. Dito na yung bakas. Dito guys yung bakas. Yan guys yung bakas. Yan pa. Sinusundan niya yung bakas. Dito na yung alimango. Tingnan natin. Doon guys. Kabila, nagsusumiksik. Yan guys. Nakikita niyo guys. Yan guys oh. Yan guys. Alimango. Yan na guys. Dinudukot na. Bye-bye. Bye guys. Thank you Lord. Nakaisa na rin. Sana madagdagan pa ito. Ito guys, bakas. Sinusundan grupo. Dito na yung ano, yung
Ikaw dito di earth house.
alimango. Kaya tinawag tayo ng kasama natin. Dito na yung alimango. Tingnan natin guys. Pabalik-balik yung bakas.
Nga masita dito. Wala.
Yan pa guys yung bakas. Yan pa. Ito ang bakas. Andito guys yung alimango. Yan, magandang pagkalublob. Yan guys. Thank you Lord. Nakadalawa na rin. Sana madagdagan pa ito. Guys, malambot pa yung kanyang katawan. Babae. Yan guys, oh.
Damot ka mas din.
Pinagpalitan ng alimango. Dito yung butas pero wala dito. Amo siguro yung kanina nakita. Malambot pa yung katawan. Andun din guys, meron. Tinawag din tayo ng kasama natin. Meron na siya nakita alimango. Puntahan natin. Dito guys. Sa kasama natin. Tinawag tayo. Ikot-ikot tayo guys sa mga puno ng bakawan. Akyat tayo.
Pag ko nga sa iyo, kaya ko na ko datong kamas. Pero tamak na niyo. Dalagan man din. Malagi sinuno. Kailangan ko dalagan, may tigiraya. Damo kamas dito. Damo kamas, ipapa nagbabalik ba, nagganit, nagbirik. Amo na sinunod la ako, ako lagi sinunod. Sige, nagbirik-birik, liwat, nagbirik-birik. Ano lang kawan? Birik ko. Damo kamas liwat. Kaya ka nagkadalagan mo. Ay, ilay, ilabo. Ay, kani, ay, kanina, wala na ko mga kay wala ko kasungroy.
Dito na tayo guys, malapit na sa ano kasama natin. Yung bakas, oh. Ayan. Oh. Kanina pa dito sinusundan. Ikot-ikot dito yung grupo. Sakay ikot. Ayan guys, oh. Ayan. Dito pala guys yung laman. Limango. Lalaki ito guys. Ayan guys, oh. Kanina pa ito hinahanap.
Ha?
Ikot-ikot. Ayan guys yung bakas.
Dako na. Ha? Kay luno uno kay mga kumukan. Nakuha nang dakulain na mga sobra medya na ano.
Ito guys yung bakas ng lalaki.
Kaya aran din nun
May mga kamas dito. Di pa ang mga waray pa kumanhi kay may dito mga kamas. May bagan may iba na babay liwat.
Wow guys, laki. Thank you Lord. Nakatatlo na rin. Sana madagdagan pa ito. Guys, uwi na kami. Tanghali na. Tama na yung tatlo. High tide na. Ito na yung dagat. Guys, oh. Na. Yung huli namin, alimango. Bali tatlo ito guys. Dalawa lang yung pwede maipakilo. Kasi yung isa, ano, malambot pa yung shells niya.